Yun, good morning po mga kachamba. Yan. Eto, ah, next day, next vlog na lang po tayo. Meron po tayong bisita. Sila Pisginero magdis- Madiskarte. Yan po. Mga tiga-Cabiao. Ayan po sila idol, oh.
Morning, mga idol.
Mga bisita po natin sila.
Morning po. Good morning, good morning mga idol.
Yung mga malulupit na mamumutok.
Mga master.
Ayan, nag-i-invite po tayo pag meron pong mga gataw. Hindi po tayo katulad ng mga ibang vlogger na nanliligaw pa po sila. Ayun, ah, sana papalarin po tayo. Siyempre, higit sa lahat, matatapos sana tayo sa paniniksay na walang nangyay- mangyayari masama sa atin. Ayun, ah, maraming salamat po sa lahat po ng ating mga viewers, silent viewers, yan. At sa ating mga subscriber. Ganon din po sa mga subscriber po natin nasa ibang bansa, mga O F W. Good morning po. Ayan. Sige po, ay tayo mag-i-spot to spot na po. May nagpakita po sa akin kaninang common po rito. Napakalaki. Hindi po naputukan. Ayan, sige po, stay tuned lang po. Tina tinatry ko lang. Tinatry ko lang kung nakasero. Kaya, walking shot. Yan. First cut. Thank you. Thank you po sa blessing. Nawala. <clears throat> Tinamaan. Yun oh. Baka. Penyalabak na po. <clears throat> May mga bitas niya kanini. <clears throat> Inabot pa. <laughs> Ayun, may sabi niya po. Yeah. Sumabit pa. Yun oh. Tilapia. Ang tataba oh. Thank you po. Nasa kabila oh. Try natin. Tinamaan, tinamaan po kaya? Ayun, tinamaan. Tinamaan po. Yun oh. Laking katsamba. Panga. Pangapat. Yun oh. Laki. Tsamba. Eh ikaw kinuha, kinuha mo hindi nandito ko eh. Kaya yung nasa iyo, kinuha ko din.
Pala kabilatan.
<laughs> Tinira mo yung akin eh. Di mo na lang tinuro eh. Ayan po, laki oh. Pulaan. Kunin natin lalagyan mga katsamba. Wait lang po. Ayan po. Mm. Ayan. Tatlo. Dalawa. Tatlo. Apat. Ayun, thank you po.
Lipat muna tayo ng pwesto mga tsamba. Banda doon sa may baba dun. Karugtong din din na ito. Punta tayo banda ron. Baka may magpapaaninag sa atin dun. Dito, dito wala pa eh. Yung pinupwestuhan natin dati sa may ano, sa may bandang baba, yung ipil. Punta po tayo doon. Iwan muna natin yung mga kasama natin dito. Sige po, stay dyan lang po. Ah, sana. Laki pong tilapia nito. Ay naku, wala. Hindi tinamaan. Malalim pala. Ayan na. Tilapia. Araw. Hmm, patay. Maliit lang. Maliit lang po. Hmm. Dagdagan pa sana. Sige po, stay tuned lang po. Liliit. Hmm. Sumabog ah. Balagbag. Tinamaan. Hmm. Ay, sabit. Ito na rin. Yan na. Yung iba po, hindi na natin kinuha na ng video.
Yun. Hmm. Okay. Yun po, oh. Oh, thanks po. Po yung mga nadali ni Pisginero, oh. Siya yung bumoundary, oh.
Lalaki.
Nandiyan.
Andun pa yung iba.
Sana all.
Asan yung kasama natin?
Andun.
Iniwan mo sila doon.
Mm, ito, oh, kinuha ko lang yung isang nasabit.
Oh.
Naging marami. <laughs>
Parang siya yung naging daan, no?
Oo. <laughs> Swerte.
Jackpot to.
Andun pa yung ganyan karami rin sa cooler.
Oh. Hmm. Oh.
Wala na.
Tara.
Nanggigilid ako. Nangangunguso lang sa gilid.
Hmm. Dami po mga tsamba.
Mm.
Jackpot.
Swerte na.
Di sayang yung dayo niya.
Hindi tayo.
Yan mga tsamba. Inabot po tayo ng hapon dito. Eh, alanganin po natin iwan yung ating mga tropa hanggat walang huli.
Mm.
Kasi nagantay po tayo na suba ng tubig. Awa ng Diyos, ah, biniyayaan naman po sila ng huli.
Huli na. Pinalad naman po.
Lalong-lalo na po si Pisginero, ayan.
Salamat ulit kay Sir Vic.
Napakarami po ng ano, huli.
Napakagandang huli.
<laughs> Puro, puro mamaw po yung hinuli niya mga tsamba.
Halos mapuno po yung cooler ko. May nakawala pa.
<laughs> Ah, yung mga kasama po niyang tatlo, hindi man po pinalad masyado. Pero may huli din po, hindi lang katulad ng huli niya. Yun, kahit ako may huli naman po ako, hindi lang di marami.
Ah, swerte na naman.
Pero ayos na rin po, kahit paano may blessing na dumating sa atin.
Hindi naman naman zero.
Oo. Yun, ah, yung mga tropa natin, ah, maaga sila nag-uwi yan kasi may mga obligasyon. Ako, may obligasyon din ako, eh. Nahiya naman ako sa ating mga partner, sa mga tropa natin na iwan natin dito sa ating baluarte.
<laughs> Oo nga.
Yun, ah, maraming salamat sa lahat po na sumusubaybay po sa aking YouTube channel yan. Lalong-lalo na po ang aking mga subscriber, ah, viewers, silent viewers, maraming salamat po. Sayang hindi po natin nakasama sila Bisayang Cup, napupuyat po kasi, nang, uh, nangunguryente po sila.
Busy.
Ayun, ah, magpapaalam na po kami. Sige po, ah, see you next vlog na lang po. Sige po, bye bye po. Ayan, mga tropa natin. Ayan. Sige po, bye bye. Paalam po, bye bye.
Bye-bye po.